Welcome back sa ating channel. Nagbabalik naman po ang iyong lingkod at for today's video po ay alamin po natin kung paano po magbayad ng ating loans dito po sa Mabilis Cash. So kung payment due na po tayo or kahit hindi pa po ay pwede po tayong magbayad ng ating credit dito po sa Mabilis Cash. Okay? So open natin guys ang ating Mabilis Cash application. Ayan. And then, ayan. Puntahan po natin ang ating loans. Ayan. I-click lang po natin itong pay. Ayan. And then, i-click po natin itong naka-yellow na yan. Kasi mag-due date na po yan. So, mag-advance payment tayo kahit 3 days remaining pa siya. So, para po daw mag-increase ang ating limit. Yung credit limit po natin, ay pwede pong dagdagan pa yun ni Mabilis Cash. Okay? So, para mas pwede pa tayong utangin. So, maaga tayo magbabayad. So, click pay lang po yan. Ayan, click pay. Ayan. So, tandaan po natin guys yung ating payment na 1,394. So, gagamitin po natin guys si GCash. Click natin itong check sa GCash. And then, copy lang po natin itong contract number as reference po dun para makabayad tayo sa SkyPayloans na gateway po para mapunta po doon. Okay? Tapos, after that guys, kapag nakopy na natin yan, puntahan po natin si GCash. Okay? Open natin ang ating GCash at kailangan may laman na po itong balance. Ayan, nasapat po. And then, click lang po natin guys si bills. Tapos, kapag nasa bills na po tayo guys, i-search po natin si SkyPayloans. Kasi dun po natin babayaran po yung ating credit or nautang po sa Mabilis Cash. Ayan, wait lang natin siya mag-loading guys. So, search natin si SkyPayloans. Ayan. Tapos, ilalagay po natin dito yung ating amount kanina. So, 1,394 yan. And then, enter natin yung contract number. Yung kinopy po natin kanina. Ayan. Paste lang natin siya dyan. And then, mobile number guys. So, tandaan natin yung ginamit po natin sa Mabilis Cash pag-register. And then, dito po sa email address. So, kahit wala na po yan, optional po siya. So, okay na yan kahit hindi. Kung ilalagay nyo pa guys, okay lang naman. Tapos, click next lang natin yan. Kapag okay na po yung ayan.
Ayan guys. So, and then i-confirm na po natin siya. So, tandaan po natin guys na may service fee silang 10 pesos dito. And then click confirm na po natin kapag okay na po lahat. Wala na pong mali doon sa ating linagay na information. Especially po yung ating contract number, mobile number, and then yung amount kung ilan. Okay? Click confirm lang yan. Ayan guys. Click confirm. At papaprocess na po yung ating payment doon po sa ating Mabilis Cash. And then keep nyo lang po ito para as reference na nakabayad na po tayo sa Mabilis Cash po. Through SkyPayloans po yan. Okay, and that's all for today's video guys. And hope na nakatulong po ito sa inyo and thank you po.